Masakit isipin na makita ang bahay na pinaghirapan mo at ang bawat pader na itinayo mula sa pawis at sakripisyo ay unti-unting nilalamon ng tubig. Ganito ang realidad para sa ilang bayan dito sa Bulacan. Dati maunlad at matao ang komunidad na ito, ngunit ngayon marami sa kanila ang nakikita na lamang ang kanilang mga tahanan na paunti-unting nawawala sa ilalim ng tubig.
Nahihirapan po kami dahil sa tubig po, eh, yung hanap buhay po ng asawa ko po, lagi pong naghihirap po siya sa paglalakad po araw-araw.
Nung nakaraang baha yun, lubog ang kwarto. Halos hanggang dito namin. Lubog talaga.
Hindi ito isang eksena mula sa pelikula, kundi totoong kwento ng mga pamilyang pilit na kumakapit sa kanilang lugar sa kabila ng banta ng permanenteng pagbaha. Ano nga ba ang sanhi ng unti-unting paglubog na ito? Ang ilan ay sinisisi ang patuloy na pag-angat ng tubig mula sa dam at ilog. Ang iba naman itinuturo ang epekto ng korupsyon sa gobyerno at hindi rin maikakaila ang epekto ng pagbabago ng klima. Pero higit sa lahat, ang mga residente mismo ang tunay na nakakaranas ng sakit at hirap. Mga taong pinipiling manatili dahil wala silang ibang mapupuntahan at ang mga taong pilit na isinasalba ang huling bakas ng kanilang alaala sa lumulubog na lupang tinatawag nilang tahanan. Matapos kong marinig ang mga kwento tungkol sa mga lumulubog na bahay dito sa Bulacan, napagdesisyonan kong puntahan mismo ang lugar. Naglakbay ako ng halos 3 oras para marating ang lugar na ito at sa bawat kilometro, pakiramdam ko ay papalapit ako sa isang kwentong matagal nang nais ikwento ng mga tao rito.
So mga kaponyo, sa wakas ay narating din natin itong isang part ng Hagonoy, Bulacan. At dito makikita nyo, pansin nyo, ayan, so ito ongoing construction ng ginagawa nilang pinaka flood control ata ito. So pansin nyo dito, matubig talaga. So mamaya pupuntahan natin yung mismong lugar kung saan talagang Bahang-baha at halos lubog na yung mga bahay dun sa lugar na yon.
Di kalayuan sa lugar kung saan ako nagpark ng aking sasakyan ay umagaw sa akin ng pansin ang isang kakaibang yari ng tricycle. Hindi ito ordinaryong tricycle. Sobrang taas nito at animoy isang kalesa kung pagmamasdan mo. Bakit nga ba ganito ang mga yari ng kanilang mga tricycle na ginagamit dito sa kanilang lugar?
Madalas kasi yung high tide dito. Sobrang lalaki na ng tubig. Kaya nagiging pampalit ng panghanap buhay itong matataas na tricycle.
Safe kaya nasakyan ang mga ganitong matataas na tricycle?
Hindi siya delikado.
Ganyan kataas.
Yung iba naman kasi kaya bumabaligtad dahil minsan sa maling pagtaas ng kalsada. May mga matatari kasi, kaya iba na aksidente. Pero hindi delikado itong mga ganito.
Gaano na nga ba katagal na nararanasan ng mga residente ang pagbaha dito sa kanilang lugar?
10 years na to.
10 years na po.
10 years na itong baha na to.
So, anong nangyari, yung mga taong bahay nila nag-adjust dito.
Oo. Dati kasi high tide lang. Lumipas na lumipas yung panahon, biglang tumaas at mas lumalim pa yung baha. Dati hindi naman ganito katataas yung tricycle dito. Eh, sa sobrang lalim na ng baha, napilitan ng mag-adjust ng mag-adjust.
Sobrang taas na, grabe. Parang ikaw na ata yung pinakamataas na nakita ko dito, kuya, yung tricycle. Ano yung pinakamataas na gawang tricycle dito?
Baka ito pa lang.
Ito pa lang.
Oo, ito pa lang. Dati kasi merong matataas.
Pansin ko nga.
Eh, dahil nga dati, konti lang yung taas, inabot. Tapos nagpataas, inabot. Kumbaga, yung tubig talaga ang tumataas na. So, tao na yung nag-a-adjust. Kasi pag hindi ka mag-a-adjust, magugutom yung pamilya mo.
So ito mga ponyo, ito yung nakita natin dito na ginagawa pa lang na tricycle na talagang kakaiba. So pansin nyo dito, ayan, so sobrang taas na talaga niyan. Halos 49 inches yung taas ng tricycle. Imagine mo 49 inches. Napakataas nun. So pansin nyo dito sa harapan, ayan o, ganyan siya kahaba. So mula dito sa taas hanggang dito sa baba. Sobrang taas. Halos kala mo parang kalesa na talaga yung taas nung pinaka-tricycle niyan. Kasi nga, kailangan nila mag-adjust dahil sa baha. Wala silang magawa kung hindi mag-adjust at para sa kanilang panghanap buhay.
Para tunay kong makita kung ano nga ba ang sitwasyon ng baha dito sa Hagonoy, Bulacan, nagpasya akong sumakay sa isang tricycle.
So, sakay ako sa tricycle ngayon, kasama ko si Kuya Pinong at pupuntahan namin yung lugar kung saan baha at halos hindi madaanan ng tao, kailangan talaga sumakay ng sasakyan.
Habang tinatahak namin ang makitid na kalsada, ramdam ko agad ang hirap ng dinaranas ng mga residente. Ang gulong ng tricycle halos lumulubog na sa tubig at bawat pag-ikot nito ay tila pakikipaglaban para lang umusad.
Mga ponyo, imagine nyo, yung dinadaanan namin ngayon dito, tingnan nyo, yan o. Talagang hindi ko ma-imagine na Nakakapanirahan pa rin talaga yung mga kababayan natin sa ganitong sitwasyon na talagang yung paligid nila ay baha, parang buong bayan ay baha.
Sa aking paglalakbay, nasilayan ko ang mga bahay na lubog na sa tubig. May mga nakatambay sa gilid ng bahang kalsada at mga batang sinusuong ang tubig sa kanilang paglalakad.
Mga bata hindi na makapaglaro sa labas kasi bahang-baha. Imagine mo, ganyan po kataas yung inaabot ng tubig dito. Yung mga bahay talagang lubog na lubog na. Lahat po talaga.
Habang papalapit kami sa loob ng komunidad, mas malinaw kong naririnig ang kwento ng pakikibaka. Mga taong araw-araw nakikisabay sa agos ng tubig, pilit na nag-a-adjust para lang makapamuhay ng normal. At doon ko naisip, ang baha dito sa Hagonoy ay hindi lamang suliranin, ito'y bahagi na ng kanilang araw-araw na buhay. Matapos kong masaksihan ang sitwasyon ng baha sa Hagonoy, tumungo naman ako sa bayan ng Calumpit, Bulacan, isang lugar na matagal nang napapabalitang may mga bahay na unti-unting lumulubog sa tubig. Sa biyahe pa lamang, kapansin-pansin na agad ang pagbabago ng tanawin. Ang mga kalsadang dapat tuyo ay tila naging extension na ng ilog. Sa bawat dinadaanan ko, makikita ang mga sasakyang dahang-dahang tumatawid sa tubig. Habang papalapit ako sa mismong lugar, mas lumalala ang sitwasyon. Ang ilang daan ay halos hindi na madaanan at di sa kalayuan, unti-unti nang sumisilip ang mga bubong ng bahay na halos tuluyan ng nilamon ng baha. Dito ko napagtanto na kung mahirap na ang nakita ko sa Hagonoy, mas matindi pa ang laban ng mga taga-Calumpit, Bulacan.
Pagkatapos nating mapuntahan yung Hagonoy, Bulacan, ay dumiretso tayo dito sa isang barangay dito sa Calumpit, Bulacan. Kung saan dito ay makikita din natin yung mga bahay na nakalubog na rin sa tubig baha. Pero bago nyo marating ang lugar na to, mapapansin nyo dito, pati kalsada nila lubog na rin. So may mga porsyon na talagang madadaanan natin na talagang lulubog yung mga sasakyan nyo dito sa kalsada na punong-puno ng tubig. So dito sa kabilang side ko naman mga po nyo, kung mapapansin nyo, yan yung mga bahay na talagang halos kung mapapansin nyo ay parang nakalutang sa tubig. At sa kabilang side naman, marami din mga bahay na lubog na rin sa tubig. Hindi ko alam kung anong access date nila dito, pero mapapansin ko dito, kung mapapansin nyo, meron na rin mga bangka na dyan sa gilid ng kalsada. Ito na rin siguro yung nagiging way nila para mapuntahan yung mga bahay. So hindi natin alam kung meron pa rin mga nakatira dito sa bahay na to. Titingnan natin kung magtatanong-tanong tayo kung paano nga ba natin mararating to. Sa tingin ko talagang kailangan natin kumuha ng bangka para marating natin yung mga bahay dito sa gitna ng katubigan dito.
Sa patuloy kong paglalakad at paghahanap ng bangka na maaari kong masakyan upang mas maramdaman at makita pa ang kalagayan ng lugar na ito, nakausap ko ang isang residente at di ko maiwasang magulat sa aking mga nalaman.
Dati, puro palayan lahat yan eh. Ala ang ano dyan. Palayan lahat yan. <laughs> Lahat na yan.
Isang taon, tatlong beses.
Lahat na nakikita mo na yan, hanggang doon, mula pagitang iba na yan, lahat na yan. Palayan yan. Dalawang beses kami umaani rito.
So ngayon po nangyari, naging palaisdaan na.
Palaisdaan. Eh, kaya ito, inupa ko na to. Dati patubig to. Dahil hirap sa tubig. Dito dumadaan yung mga tubig na magsasaka.
Ito pong drainage na ito.
Oo. Hindi man ano to eh. Patubig to, hindi.
Ah, hindi po siya kanal.
Hindi. Ito, nanggagaling sa, ano dyan, may bomba dyan para sa magsasaka to. Pagka nagkakatuyuan, pagka, <clears throat> kunyari, yung palay eh, kulang sa tubig, binobomba na nila galing sa ilog.
So dati, kinukulang ka sa tubig.
Oo.
Pero ngayon, sobra-sobrang tubig.
Sobra-sobra. Ito yun.
Nawala naman yung mga palay.
Oo. Hindi.
Grabe yung panahon na nagbabago talaga. Ang hirap talaga ng sitwasyon ngayon, ano? Grabe mga kaponyo, nagulat ako doon sa narinig ko kay kuya na taga rito. Na ito palang nakikita ko sa gilid na parang drainage ay hindi pala to dating drainage. Dating patubig sa mga palayan dito sa kanilang barangay. Ayon kay kuya, itong mga nakikita nating katubigan dito ngayon, dati itong palayan, taniman ng palay, pero ngayon nagmistulang mga palaisdaan.
Sa tulong ng isang mabait na residente, nakahanap ako ng bangkang maaari kong sakyan upang malapitan ang mga bahay na unti-unting nilalamon ng tubig.
So sa wakas mga kaponyo, meron na tayo nakuhang bangka. Yung ating bangkero ay medyo talubata pa. Pero sanay naman siya dito na gamitin yung bangka nila. Kasi taga rito siya. At kung mapapansin nyo, kakaiba yung ating bangka kasi yung katig eh, no? Ganyan lang siya, maliit lang sa pagitan. So medyo kakaiba itong bangka na sakyan natin eh. So pupuntahan natin yung mga bahay na nasa gitna ng katubigan dito sa lugar nila para makita natin kung ano na nga ba yung itsura.
Habang unti-unti kaming sumusulong sa gitna ng malawak na baha, ramdam ko ang bigat ng sitwasyon ng mga residente dito. Ang tubig na dati dumadaloy lamang sa gilid ng kalsada, ngayon ganap ng pumalit sa mga lupa na dati dinadaanan ng mga tao.
Talagang ang pinaka main transportation na ginagamit ng ating mga kababayan dito ay bangka. Kasi yung dating lupa at dating kalsada ay purong-purong tubig na talaga. Sa pansin nyo, wala na kayong makitang kahit anong lupa dito sa paligid ng mga bahay nila.
Habang papalapit kami, mas malinaw kong nakikita ang nakakalungkot na tanawin. Mga bahay na halos lubog na sa tubig, ang ilan ay naabandona na at sa iba na may mistulang lumulutang na lamang ang mga pader na dati matatag na sandigan ng isang pamilya.
Ayan, pansinin niyo mga ponyo. Ganyan siya. Naabandona na yung bahay. Halos wala na nakatira.
Sa aming patuloy na pag-iikot ay narating namin ang isang barangay na halos wala kang makikitang lupa na pwedeng lakaran ng mga tao at nagmistulang karagatan ang harapan ng kanilang tahanan. Malaki man o maliit ang bahay, pareho lang na sitwasyon na lubog pa rin sa tubig.
Pansinin nyo, yung first floor nila, naging halos parang pinakaposte na ng kanilang mga bahay at tinaasan na nila yung kanilang mga bahay.
Dahil yung ibaba niyan ay puro talagang lumubog na sa tubig.
Nakakaantig ng damdaming isipin na ang bawat bahay na ito ay bunga ng mahabang taon ng sakripisyo at pagsusumikap ng bawat pamilya. Bawat pader, bawat haligi, itinayo mula sa pawis, pagod at pangarap na magkaroon ng sariling tahanan. Ngunit ngayon, ang lahat ng iyon ay unti-unting nawawala, nilalamon ng tubig na walang tigil na tumataas.
Ay, may nagwe-welding kahit baha. Magandang umaga po. Talagang nagwe-welding po kayo kahit baha. Kahit puro tubig. Sige lang. Kamusta po kuya yung ano nyo dito? Pamumuhay nyo?
Yun lang. Napakahirap.
Hirap po talaga.
Mahirap mo talaga.
Grabe. Sino pong tao dito ngayon? May tao dyan, Toy? So ito yung bahay nung may-ari nitong bangkang sinakyan natin. So tinigilan natin saglit. So pansinin nyo dito, wala na. Ito yung dating terrace, no? So ngayon tubig na rin talaga. So kailangan mo ng upuan para makatawid papunta dun sa loob, mismo loob ng bahay. Wow. So pansin nyo dito si Kuya, ayan, nagwe-welding pa rin kahit na baha. So pilit pa rin inaayos yung kanilang mga tahanan na talagang patuloy na mag-survive dito sa ganitong klaseng sitwasyon ng kanilang kapaligiran na halos puro tubig. Ayan o. Pansin nyo, puro tubig talaga. Nagwe-welding siya doon sa kapirasong area para lang talaga maayos ulit yung kanilang mga tahanan.
Sa aking pagtigil sa lugar na ito, nasaksihan ko ang sitwasyon ng dalawang estudyante kung gaano kahirap para sa kanila ang pumasok sa eskwelahan araw-araw sa ganitong klaseng sitwasyon. Nakakalungkot isipin na sa panahon ngayon may mga kabataang patuloy na nagsusumikap sa ganitong kalagayan habang marami sa atin ang may komportableng upuan at tuyot malinis na daan papasok sa paaralan. Pero sila ay dumaraan muna sa hamon ng tubig baha bago makapasok sa silid-aralan. Marami sa atin ang nagrereklamo sa init, sa traffic o sa mga bagay na kulang sa atin. Pero kung ikukumpara sa araw-araw na laban ng mga pamilyang nakatira sa mga lumulubog na bayan ng Bulacan, mapapaisip tayo kung gaano kaliit ng ating mga problema. Dito, hindi lang bahay ang lumulubog, kundi pati kabuhayan at pangarap. Ngunit sa gitna ng baha, isang bagay ang hindi kailanman mawawala. Ito ay ang pag-asa.